Proyekto sa Filipino nine, Elehiya, Unang Pangkat. Ipinasa nila ni I I Allanic, Lorraine Ivy Arufo, Roselyn Ambi, Giancarlo Morales, Justin Sasana, at ipinasa kay Binibining Mary Rose Lumapas. Ilang taon ang nakakaraan nang huling masilayan ng sandaigdigan. Isang anghel pinagkakaloob galing sa kalangitan, matatamis ang ngiting masisilayan. Mga matang kumikislap ay para bang nangungusap na parating nakakaramdam ng sakit at kahirapan. Busilak ang kalooban at handang tumulong sa iba kahit walang na natira sa kanya. Mga pagsisisi ay hindi mababalikan pa pagkatapos sa lahat na nangyari, masisilayan pa kaya kita o mawawala ka na? Sapagkat sa huling sandigang masasabing ano pa kaya ang saysay ng salita at pagdadarasal, taglay naman itong kalungkutan at kapighatian. Hangad lamang niya ang kabutihan ng lahat. Pero bakit siya'y nawala? Tunay ngang malayo na ang kanyang nalalakbay at bago ka man tuluyan sa amin humiwalay, hayaan mo na kami na umiiyak sa iyong bangkay. Di ka namin makakalimutan, tumatak ka sa aming isipan. Sana wag mo kaming pababayaan kahit nandyan ka na sa kalangitan. Ang Elehiya sa kamatayan ni Lola.